Basahin po natin ang Unang Korinto chapter seven verse twenty-one up to forty. Ikaw bagay alipin ng ikaw ay tinawag. Huwag kang mag-alala kung maaaring ikaw ay maging malaya, ay pagsikapan mo na maging laya, sapagkat ang tinawag sa Panginoon ng siya ay alipin ay malaya sa Panginoon. Gayon din naman ang tinawag ng siya ay malaya ay alipin ni Kristo. Sa halaga kayo'y binili, huwag kayong maging mga alipin ng mga tao. Mga kapatid, bayaang bawat isa ay manatili sa Diyos sa kalagayang itinawag sa Kanya. Ngayon, tungkol sa mga dalaga, ay wala akong utos ng Panginoon, ngunit ibinibigay ko ang aking pasiya na tulad sa nagkamit ng habag ng Panginoon upang mapagkatiwalaan. Inakala ko ngang mabuti ito dahil sa kasalukuyan kahapisan. Sa makatuwid bagay, mabuti ngang ang tao manatili ng ayon sa kanyang kalagayan. Natatali ka ba sa asawa? Huwag mong pagsikapang ikaw ay makakalag. Ikaw bagay kalag sa asawa? Huwag kang humanap ng asawa. Ngunit kung ikaw ay mag-asawa, ay hindi ka nagkakasala. At kung ang isang dalaga ay mag-asawa, ay hindi siya nagkakasala. Datapwat ang mga gayon ay magkakaroon ng kahirapan sa laman. At ibig ko sanang kayo'y iligtas. Ngunit sinasabi ko ito, mga kapatid, ang panahon ay pinaikli upang mula ngayon ang mga lalaking may asawa ay maging mga tulad sa wala. At ang mga nagsisiiyak ay maging tulad sa mga hindi nagsisiiyak. At ang nangagagalak ay maging tulad sa hindi nangagagalak. At ang mga nagsisibili ay maging tulad sa mga walang inaari. At ang mga nagsisigamit ng sanglibutan ay maging tulad sa hindi nangagpapakalabis ng paggamit, sapagkat ang kaasalan ng sanglibutang ito ay lumipas. Datapwat ang ibig ko ay mawalan kayo ng kabalisahan. Ang walang asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng Panginoon, kung paano makalulugod sa Panginoon. Ngunit ang may asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng sanglibutan, kung paano makalulugod sa kanyang asawa. At nagkakabahagi ang isipan, gayon din naman ang babaeng walang asawa at ang dalaga ay nagsusumakit sa mga bagay ng Panginoon, upang siya ay maging banal sa katawan at sa espiritu man. Ngunit ang babaeng may asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng sanglibutan kung paano makalulugod sa kanyang asawa.
At ito'y sinasabi ko sa inyong sariling kapakinabangan, hindi upang alisin ko ang inyong kalayaan, kundi dahil sa bagay na nararapat, at upang kayo'y makapaglingkod sa Panginoon na walang abala. Ngunit kung iniisip ng sinumang lalaki na hindi siya gumagawa ng mararapat sa kanyang anak na dalaga, kung ito'y sumapit na sa kanyang katamtamang gulang, at kung kailangan ay sundin niya ang kanyang maibigan, hindi siya nagkakasala, bayaang mag-asawa sila. Subalit ang nanatiling matibay sa kanyang puso na walang kailangan kundi may kapangyarihan tungkol sa kanyang sariling kalooban at pinasiyahan sa kanyang sariling puso na ingatan ang kanyang sariling anak na dalaga, ay mabuti ang gagawin. Kaya nga, ang nagpapahintulot sa kanyang anak na dalaga na mag-asawa ay gumagawa ng mabuti, at ang hindi nagpapahintulot na siya ay mag-asawa ay gumagawa ng lalong mabuti. Ang babaeng may asawa ay natatalian samantalang nabubuhay ang kanyang asawa. Ngunit kung patay na ang kanyang asawa, ay may kalayaan siyang makapag-asawa sa kaninumang ibig niya, sa kalooban lamang ng Panginoon. Ngunit lalong maligaya siya kung manatili ng ayon sa kanyang kalagayan, ayon sa aking akala, at iniisip ko na ako'y may espiritu rin naman ng Diyos. Amen.